Ito yung manok na baka kapag hinipo mo, hindi mo magustuhan. Let me introduce you in depth sa details ng mga Bruce Barnett sweaters natin. So kung makikita nyo itong hawak ko, uh, anak ito ni ten years old last year. Yung apo ni, yung, yung apo ni ten years old na babae, binalik ko sa kanya, ito ang palabas. So pag hinihipo ito actually, hindi ko ito pinapansin last year nung stag kasi parang sabi ko, ang pangit naman ng manok na to. Ang sama ng tayo talaga, tinan nyo. Ganyan, nung stag siya, ganyan ang pakpak niya, laylay. Tapos, tinan mo, ang haba, ang haba ng pakpak, sobra, sobra sa puwet, ayan oh. Sobra sa puwet. May konting bukol ang likod, kanto ng konti. Ayan, may konting kanto. Tapos yung ilalim niya, lawit ang pitso. Lawit ang pitso. Tapos ang paa niya, tingnan nyo, ang igsi. Ang igsi ng paa. So talagang old model. So sa panahon ngayon, talagang, uh, yun nga, sabi ko nga, hindi na uubra to sa modern ngayon na labanan. Kaya wala tayong magagawa kundi mag-upgrade. Ano? Kasi talagang ito, puro pabalahibo. So sa labanan ngayon, ang mabalahibo, laylay ang pakpak, disadvantage yun kasi may bagal, may drag, para may hila-hila siya na unnecessary things. Ayan. So, pati yung mukha, ganyan. Talagang para siyang uh, mestizo or matatawag nating old line na old line. So, old line na old line, old blood na old blood. Ang tanging maganda lang sa manok na to ay buntot. Nitong nakalugon. Pero promise, last year, nakatali ito sa pinakamalayong talian dito sa farm ko kasi hindi ko talaga sila ma-appreciate. Hindi ko ma-appreciate. Uh, nung nagkataon lang, nakapag-upgrade na tayo, saka ko lang na-appreciate ang importance nila. Ano? So, tinan nyo. Ayan. So, yun ang uh, negative na characteristic at dahilan kung bakit ko siya i-upgrade. Uh, yung maganda lang, yung maganda lang, yung potential lang na nakita ko, dahil nga yung pakpak nila, mahaba, malakas lumipad. So, pag malakas ka kasi lumipad, dalawang flap ng wings lang, nasa ere na sila. So, pag nasa ere na sila, ang focus ng brain nila is i-atake yung paa. Hindi na hati na kung nagpa-flap ka ng wings tapos umatake ang paa mo, ang focus ng energy mo, yung signal ng brain sa body mo is i-distribute ang energy mo sa paa saka sa pakpak. So since ito mga Bruce Barnett, mahaba ang pakpak, uh, makakapal masyado ang balahibo, they can easily float in the air. So pag flap ng wings ang dalawa, aasintahin ka na yung paa niya kasi free-flowing na siya eh, free-flowing na siya. So yun ang uh, advantage lang. And then sabi ko, uh, it came to my mind na sabi ko, yung reach niya, yung ability niya na lumutang, Magagamit yung pag nadagdagan mo ng konting reach, tapos nadagdagan mo ng konting power. So, for four years na development, eto nakapagpalabas na tayo ng mga Legolas lines. So, ito ngayon ang modern natin na Bruce Barnett Sweater, ang mga Legolas line natin. Tingnan nyo ang katawan niya. Uh, wala na siyang kanto. Wala na siyang kanto. Sleek, sleek na siya. Sleek ang tawag ko dyan. Uh, haba ng konti. Medyo matipuno ng katawan niya. Medyo matipuno ng katawan niya. Pero labas pa rin ang pitso. Labas pa rin ang pitso ng konti. Ano, lawit pa rin. Tapos maluwag pa rin siya. Tingnan nyo, ang luwag-luwag pa rin niya. So isa sa mga distinguishing characters ng Bruce is ganyan, no? Kayang-kaya nilang uh, imaniobra, i-manipulate ang katawan nila. Kayang-kaya nila mag-manipulate ng movement sa ere o sa baba dahil nga very flexible sila. Oh. Ano? Ano? Bukang-buka, tingnan nyo. So tapos kung titingnan nyo naman, hindi na siya masyado makapal ang balahibo. Hindi na masyado makapal ang balahibo, so lesser ang drag. At ang pakpak niya, hindi nalagpas sa puwet. Hindi nalagpas sa puwet. Ayan, no? Tama na lang. Hindi nalagpas sa puwet. Kasi yun nga, iniiwasan natin yung drag. And then yung legs niya, mahaba na. Tingnan nyo. Ang haba-haba na ng paa niya. Ayan. So, at saka yung palo, hindi na wala, mas lalong gumaling. So, pag binibitaw ko itong old line versus new line, binubugbog na ng new line ang old line. Kasi yung physicality, yung features nila, malayong malayo na. Malayong malayo na. Laban, lalo sa panahon ngayon, na talagang ang labanan, pabilisan, speed, malakas ka bumangga, mabilis ka sa baba, yun ang kailangan. So, based sa analysis ko, ano? So, ito yung uh, Legolas the third natin, ano? So, main broodcock natin ito sa farm, si Legolas the third. Ito naman ang, uh, ito namang hawak ko is kapatid ni Legolas the third. Ito si Legolas the second. Kasi ang Legolas the first natin napunta sa Cavite sa isang kaibigan natin, ano? So, ayan. So, the same ang distinguishing features na mga Legolas line or new uh, upgraded bloodline natin ng uh, Bruce Barnett Sweater. Yan, no? So, may konti pa rin uh, puti sa buntot. And sleek and slim na siya. Ayan. Maganda ang mata. Sakto lang ang leg, sakto ang kapal ng balahibo. So, para sa akin, uh, ito yung uh, upgraded version na gustong gusto ko.
Ito yung modern Bruce Barnett sweater na gustong gusto ko. So ito yung Legolas line natin. Ngayon naman, uh, itong mga ginamit natin sa World Slasher Cup, ito naman ang uh, ilan sa mga yon is solid blood nitong Airwolf line natin. So itong Airwolf line natin, sila yung talagang mag naghahang time sa area, no? Sila yon. So pareho rin ng uh, Legolas line natin, uh, upgraded na rin. So yung pakpak niya hindi na rin sobra, ano? Hindi na rin sobra. Tapos uh, yung katawan niya sleek and slim. Wala na, hindi siya malapad, ano? Hindi siya malapad. Hindi katulad ng mga uh, Bruce na mga old line. And then mahaba na rin ang paa niya. Ayan. Mahaba na rin ang paa. So very efficient sa long knife para sa akin. Kasi sila yung mga manok talaga na hindi tumatawid. Hindi tumatawid. Ayan. So ito yung main broodcock ko this season na uh, si Airwolf. So marami tayong papalabasin next year na pamilya nitong si Airwolf. Ano? So ito yung mga ngayon, yung mga nire-release natin sa mga nagtitiwala natin na buyer, sila yung mga Legolas line. Sila yung mga Legolas line. So ayan, for for, uh, for reference, ano, tingnan natin kung paano sila nakatayo. Tingnan nyo, ito. Ito yung anak ni ten years old, ano. Ito yung old blood. Tingnan nyo, laylay ang pakpak, maigsi ang paa, makapal ang balahibo. Ito yung modern Bruce natin na Legolas line. Ayan, hindi na laylay ang pakpak, mahaba ang paa, medyo manipis na ng konti ang balahibo. Itong Legolas the second natin, kapatid ni Legolas the third, pareho sila ng features. Ano, mahaba ang paa, sleek and slim ang katawan, medyo manipis na ng konti ang balahibo. Hindi na sila makapal. So, may speed na sila. Ito namang Airwolf natin, the same din halos ng features, pero ito yung uh, may hang time natin, ano, may hang time natin. Kaya gagawan ko sila ng family this year kasi it's been uh, four years na kahit sa istagan, consistent sa atin itong Airwolf natin na to. So naisip ko, sabi ko, gawan ko ng family to. Let's see kung saan tayo mapupunta. Pero halos uh, eighty to ninety percent ng mga Airwolf natin panalo sa istagan, pati sa cocks. So yan po, yan po ang uh, brief description natin ng mga Bruce Barnett sweaters natin. So sa mga interesado po mag-acquire, uh, expect po na yan ang makukuha nyo sa ngayon, ano? Kasi talagang uh, yung mga old line natin, uh, I'm just keeping them para may balikan ako, but I will breed fully dito sa mga uh, modern or uh, modern Bruce Barnett sweaters natin kasi na-develop na natin sila and nakita na natin sila sa gitna ang labanan. Ayan. Ayan. So, thank you very much guys. Happy cocking.